ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم.
Hindi ka ba nakakaalam sa mga lumisan mula sa mga tahanan nila habang sila ay libo-libo dala ng pangingilag sa kamatayan? Kaya nagsabi sa kanila si Allah, mamatay kayo. Pagkatapos nagbigay buhay siya sa kanila.
إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Tunay na si Allah ay talagang may kabutihang loob sa mga tao. Subalit ang higit na marami sa mga tao ay hindi nagpapasalamat.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Makipaglaban kayo ayon sa landas ni Allah at alamin ninyo na si Allah ay madinigin, maalam.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Sino itong magpapautang kay Allah na isang pautang na maganda para pag-ibayuhin niya ng maraming ibayo? Si Allah ay nagpapagipit at nagpapaluwag at tungo sa Kanya, pababalikin kayo para gantihan.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Hindi ka ba nakaalam sa konseho mula sa mga anak ni Israel matapos na ni Moises nang magsabi sila sa isang propeta para sa kanila, magtalaga ka para sa amin ng isang hari, makikipaglaban kami ayon sa landas ni Allah.
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا
Nagsabi ito, harinawa kayo, kaya kung itinakda sa inyo ang pakikipaglaban ay hindi kayo makiglaban? Nagsabi sila, hindi ukol sa amin na hindi kami makikipaglaban ayon sa landas ni Allah. Samantalang pinalisan kami mula sa mga tahanan namin at mga anak namin.
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Ngunit noong itinakda sa kanila ang pakikipaglaban ay tumalikod sila, maliban sa kakaunti mula sa kanila. Si Allah ay maalam sa mga tagalabag sa katarungan.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Nagsabi sa kanila ang propeta nila na si Samuel, tunay na si Allah ay nagtalaga para sa inyo kay Saul bilang hari. Nagsabi sila, paanong magiging ukol sa kanya ang paghahari sa amin samantalang kami ay higit na karapat-dapat sa paghahari kaysa sa kanya at hindi siya nabigyan ng kasaganaan sa yaman?
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Nagsabi ito, tunay na si Allah ay humirang sa kanya higit sa inyo at nagdagdag sa kanya ng isang paglago at kaalaman at katawan. Si Allah ay nagbibigay ng paghahari niya sa sinumang niluloob niya. Si Allah ay malawak, maalam.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية، وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة
Nagsabi sa kanila ang propeta nila na si Samuel, tunay na ang tanda ng paghahari niya ay nadarating sa inyo ang kaban na sa loob nito ay may katahimikan mula sa Panginoon ninyo at may labi mula sa naiwan ng angkan ni Moises at ng angkan ni Aaron na dinadala ng mga anghel.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Tunay na sa gayon ay talagang may tanda para sa inyo kung kayo ay mga mananampalataya.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده.
Kaya noong humayo si Saul kasama ang mga hukbo ay nagsabi siya, tunay na si Allah ay susubok sa inyo sa isang ilog, kaya ang sino mang uminom mula roon ay hindi siya kabilang sa akin, at ang sino mang hindi tumikim doon ay tunay na siya ay kabilang sa akin, maliban sa sumalok ng salok sa pamamagitan ng kamay niya.
فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Ngunit uminom sila maliban sa kaunti kabilang sa kanila. Noong nakalampas doon siya at ang mga sumasampalataya kasama sa kanya ay nagsabi sila, walang kapangyarihan ukol sa atin ngayong araw laban kay Goliath at mga hukbo nito.
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Nagsabi ang mga nakatitiyak na sila ay makikipagkita kay Allah, kay raming pangkat na maliit na dumaig sa pangkat na malaki ayon sa pahintulot ni Allah. Si Allah ay kasama sa mga nagtitiis.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Nang tumambad sila kina Goliath at mga hukbo nito ay nagsabi sila, Panginoon namin, magbuhos ka sa amin ng pagtitiis, magpatatag ka ng mga paa namin at mag-adya ka sa amin laban sa mga taong tagatangging sumasampalataya.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Kaya tinalo nila ang mga iyon ayon sa pahintulot ni Allah. Pinatay ni David si Goliath. Nagbigay rito si Allah ng paghahari at karunungan at nagturo siya rito mula sa anumang niloloob niya.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Kung hindi dahil sa pagpapataboy ni Allah sa mga tao ng iba sa kanila sa pamamagitan ng iba, ay talaga sanang nagulo ang lupa. Subalit si Allah ay may kabutihang loob sa mga nilalang.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Iyon ay ang mga tanda ni Allah na binibigkas ang mga iyon sa iyo, O Propeta Muhammad, kalakip ng katotohanan. Tunay na ikaw ay talagang kabilang sa mga isinugo.